So yun guys, nabaklas na natin. Tanggalin natin to. Kasi pudpud na siya. Ilapit mo dito. Ayan o, manipis na. Delikado na sa pang long ride. So ipapalit natin to. Kaya babaklasin natin, syempre tatanggalin. So tubeless naman to. Madali lang.
Anong size ng gulong?
Ang size ng gulong niya ay one ten by seventy by seventeen. Cut mo muna.